Si Inday magbubukid. Ayan guys. Magbaid tas ang binangon ah. O, diba? Ganito lang magbukid guys. Simple baid lang. Si Inday magbubukid. Si Inday magbubukid. Ayan guys. O, diba? Ta ang akon nga itak. Bairan ko guys kay ang akon nga itak haba na. Pero hindi ko marunong magbaid. Ganun ata yun. Sige. Huwag na tayong magdamo. Oh. Matalom guys. Oh. Magtalom na oh. Kamo, kabalo kamo magbaid. Wala magbaid oh. Diba? Dali lang magbaid. Bye!